Yan, kakabukas lang namin ng shop. Alas 2 na ng hapon. Ayan, wala pang tao ngayon dito sa shop. Ayan. Ito pala yung munting shop namin. Ayan, bukas na po kami. Dito kami sa may Vergara. Ayan, check natin kung anong ginagawa ni Jampot. Yan, ito rin yung motor namin, si Zia. Tapos yung bike ni Jampot. At ayun ang katas ng installment. <laughs> Hello, malibas po. Checking, anong gagawa? Ayan. Tote bag na black and white. <laughs> May nangangain doon o nang-aano doon sa gilid, nanggugulo. And ito pala yung ginagawa naming tote bag. Ayan. DTF siya. May sarili na kaming heat press. Ayan. Ganda niyan. At meron din kaming ito, t-shirt. Ayan. Pwede rin kayong magpa-print sa amin. Ayan. DTF din yan. Pwede rin kayo sa amin magpa-layout. Nasa sa inyo na yan kung gusto nyo kami mag-isip ng layout nyo. At ito naman ang aming Facebook page kung gusto nyo kami hanapin. Ayan, Long Beach Moto Parts. Ayan siya. Yan ang profile picture namin. Long Beach Moto Parts. Ayan. Diyan kami nagpo-post ng mga paninda. Ayan, yung mga genuine parts. Pwede kayong umorder sa amin. Ayan. And ito naman is yung Long Beach Apparel. Ito naman po yung sa mga printing namin. Sticker, tote bag, ayan. Tsaka t-shirt. Subli, tsaka mga customized. Kahit ano po, polo, ayan. Ayan. Mga souvenir items, pwede rin po. Ayan. Cup. And pwede nyo rin po kami i-message dito sa Facebook ni John Michael Martinez. Pero ano siya, Potpot yung name niya sa Facebook. Ayan. And sa akin ay Veron Benavides naman. Ayan. Ang profile picture ko is yung family picture namin. Ayan. Andyan din po lahat. Meron din tayong iPhone. Ayan, legit yan. From US variant.
Motor registration. Ayan, nag-a-assist tayo. Swimming pool for rent. Ayan, para sa mga birthday. Tsaka nagsasanla ng motor tsaka kotse. Ayan, marami tayo. Mga top box na sec, tsaka top box na plastic, meron din. Sec helmet, full face, half face available din. Ayan. Marami kayong inquire, PM nyo lang ako dito sa aking Facebook. Ayan, Veron Benavides. And after dyan sa Facebook, sa aming mga Facebook page, meron din tayo sa Google. Ayan, Long Beach Motoworks. Ayan, iba-iba kasi minsan ang pinpoint number kasi basta ito ang mahalaga. Long Beach Motoworks ang aming name sa Google. Tsaka sa mga Lalamove, ayan. Search nyo na lang. Dito sa may Vergara, Mandaluyong. Hi guys! So ngayon lang ulit ako nakabalik sa pagbablog, vlogag. Ayan, bahala na. Ayan, natripan ko lang, naisip ko lang mag-vlog ulit. Malay natin, kumita tayo ng pera, di ba? Naging busy kasi ako sa mga pang daily needs namin. Siyempre, ang daming bilihin, ang daming kailangan unahin. Ayan. Ngayon, yung vlog ko is about sa mga business namin, sa mga hanap buhay namin. Wow, business, English. So, sana masuportahan nyo kami. And, yun po, binigay ko po sa inyo yung mga Facebook, ano namin. Ano ba? Puro <laughs> Facebook name namin, tsaka sa Google. Ayan. Punta lang po kayo doon. Hanapin nyo lang po kung may katanungan kayo, may papabenta, may gusto kayong ipa-assist sa amin. Ayan po. Baka kaya din namin. So, ayun lang muna guys. Ako po ulit si Nika, Veronica. Ayan. Follow nyo rin po kami and subscribe nyo kami sa Team Potpot TV sa YouTube channel. Yun lang po muna and magsipag lang at magtiwala lang sa Diyos. Yun lang. Bye-bye!
Sponsored by Long Beach Motor Shop and Long Beach Apparel.